Hello mga guys, dito tayo ngayon sa likod ng bahay ko. Yung pangalawa kong bahay dito sa US. Dito tayo sa likod, sa may swimming pool. Mga guys, no? Okay, yan oh. Yan ang bahay ko mga guys. Dito tayo sa likod. May swimming pool, okay? Yan, i-front natin ang camera mga guys. Ayan oh. Ito yung bahay ko dito sa US, pangalawang bahay ko mga guys, no? May swimming pool. Ang likod ng bahay ito. May swimming pool. Ayan, gabi na ngayon. Madilim na kaya pinailawan ko na mga guys. Ayan, mga ilaw. Okay. Ngayon, papasok na tayo doon sa loob ng bahay ko kasi madilim na. Punta tayo doon sa loob sa bahay. Ayan. Madilim na. Pasok tayo doon sa loob ng bahay, mga guys. Okay. Ayan. Punta tayo sa loob ng bahay. Galing tayo doon sa swimming pool. Punta tayo dito sa loob ng bahay. Okay. Dito na tayo sa loob ng bahay. Guys, nandito si Barurod. Ang aso kong una, pinakauna kong aso mga guys. Ito si Rods. Barod Rod. Barod Rod, Rod Rod. Ayan si Rorods. Ito tayo sa sala ngayon. Okay, ito yung sala sa bahay ko mga guys. Ito si Rorod. Ang pusa ko guys, oh. Ming Ming! Ming Ming! Ayan si Ming Ming. Ming Ming! Moming! Miming! Ayan si Miming. Ito si Barurod. Rod Rod. Yan ang pusa ko mga guys. Si Lian, yan ang pangalan. Hello Lian! Lian, Lian! Yan, Rod Rod. Si Barurod. Ito yung pinakauna-unahan ko na aso. Si Barod Rod. Dito lang siya. Linagay ko sa malawang kong bahay. Si Rod Rod. Barod Rod. Yan ang pusa kong si Lian ang pangalan. Ito ang aso ko si Rod Rod. Okay.
Nandito tayo sa sala, mga guys. Ito yung sala ng bahay ko. Ayan. Okay. Tapos, dito naman ang kusina. Ayan, ito yung kusina. Tapos, ito yung ref ko na mayroon internet. Ayan. Tapos doon ang kainan. Ito ang kainan sa loob. Guys, kusina, sala, doon ang CR. Yan mga guys. Ito tayo sa sala. Mga guys. Ayan. Kusina. Doon ang kusina. Nandoon si Lian, yung pusa ko. Ito sa kusina. Ayan, ang ref ko na may internet. Okay. Dito si Rod. Barod, Rod! Rod! Okay mga guys, hanggang dito ang vlog natin. Dito na lang ang vlog natin. Ay pauwi na ako ngayon doon sa una kong bahay. Okay, bye-bye. Goodbye.